Hello guys, good afternoon. Ayun na guys, ginasimento na guys ang harap, no? Ang harap na kalsada dito sa amin guys. Ayun. At mayroon dito malaking mixer. So, sin eh, sinisimento na nila ang kalsada. two, four, six, eight, mga sampu ang tao. Bukas ng umaga, wala na ito sa. Ganyan kabilis. Ang sa doon sa unahan guys, itapos na. Doon sa, doon guys, lapit sa gate. Doon sa labasan. Ilang pa na dyan, ilang, ilang, ilang block na dyan ang gin, gin nila, ginbuka nila ang, ang, ang kalsada. Kaya ngayon, ginakaw na nila guys, kinasimento. Ho. Madali lang, bukas umaga, wala na ito siya guys. Manipis ang kanilang simento ah. Manipis. Puro nga mga malalaking uh, truck dito ang dumadaan. Tingnan natin kung magtagal ito nila simento kasi ang nipis. At ang gravel niya uh, mukhang kwan, hindi hindi masyadong malaki.
Ang grabe. Ewan ko ba kung ay, ay, may tao sa, sa kabila pa lang tao, nagalagyan ng semento.
Dito guys. Napaka-traffic dito. Dami ng tao. Dami na. Tingnan nyo ang sasakyan. Oh, nandyan na, oh, oh. Lumalabas na ang semento sa mixer. Ayun.
Siguro umuwi sila kanina kasi nagkumain sila guys. Ang kanilang lunch, ng dinner pala. Kaya, kaya anong alas singko, nag umuwi sila kasi kumain siguro sila. Kasi kung araw mainit. Maraming tao dito guys. Maraming trabahador. Parang pila, ilang piraso, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Parang sixteen sila. Or twenty. Meron pa sa ibabaw ng kwan. Meron sa ibabaw ng mixer. Mga twenty sa piraso. Traffic, traffic, guys, traffic. Basta ganitong oras, no traffic is ayun, nasumpit ng kwan. Nasumpit naman ang simento. Oh, ayan. Nasumpit naman. Ayun. Nasumpit naman guys ang simento. Pagkabukas nito guys, mala na ito siya guys. Marami sila oh. Mayroon pa doon sa ito ibabaw ng mixer. Marami sasakyan. Ayun, nakikita niyo guys, napakaraming sasakyan. Yung city taxi, dyan pa mapundo. Oh.
Ayan, ganun. Yun guys, ang mixer, ang laki-laki oh. Parang eroplano. <laughs> Grabe kadamo sasakyan, ambot lang. Kadami.